Ang tanong ni Rogelio ay, okay lang bang lunukin ang gata ng jowa ko? Hindi ba masama sa katawan? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko dyan ay opo, hindi po yan masama sa ating katawan. Pwedeng pwede po na lunukin mo ang gata ng iyong jowa. Pero dapat po alam mo na kayong dalawa lamang, dapat alam mong malinis ang iyong jowa bago mo lulunukin. Dapat hindi siya nasasawsawan ng iba. Okay? So, dapat po kapag ka lulunok, alam mong hindi makati ang iyong jowa. Makakasama po sa iyo at makakuha ka ng sakit kapag ka halimbawang lumulunok ka tapos hindi mo alam na hindi pala siya malinis at hindi pala siya tapat sa iyo. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.